Singit ko muna, naalala ko yung dad mo. Kasi P R niyo rin siya. Pag nakikita niya ako doon sa, tumatambay yan sa National Bookstore, di ba?
Yes, yes, yes.
Sa Panay Avenue.
Oo, oo, oo.
Pag nakikita niya ako, uh, nakikipagtsikahan talaga.
Oo, oo. Oo, oo.
Ma- a- alam ko na kung saan kayo nagmana ng P R. Pero yun nga, sa y- etong mga anak mo, in fairness to them, pag nakikita, yeah, like si Arab, uh, no, no, not Arabella, si Ricky May, yeah, uh, bina, nam- nambabati talaga siya, di ba?
Oo. Ricky, si Rikki Mae, oo. Mm, mm.
Mm.
At ano sana si si Rikki Mae, well, gusto niya tawagin siya Rick.
Ah, okay.
Oo, pero ano siya oo, very open siya do'n, oo.
Very open naman siya doon.
Ano, ah, ma-P R talaga siya.
Mm.
May mga gano'ng tao. Si Ara mas quiet, mas reserved, at nahihiya.
Reserve.
Parang if you don't talk to her, parang baka hindi ka niya kausapin. But she will smile at you pagka magkakilala kayo.
Mm. Mm.
Pero hin- she's not the type who will start a conversation siguro unless talagang mat oo.
Oh, yeah, yeah. Oh. Siguro ikaw yung kailangan chumika, di ba?
Oo, oo, yun, oo.
Oo nga. Pero ako, ako, I'll do that. Pag nakita ko si Arabella, uh, I'll tell her, uh, uh, i-remind ko siya.
Mm. Mm. Mm.
Baka hindi rin niya ako natatandaan. Pero sa mga Gutierrezes nga kasi, uh, madalas yung mga events, no?
No, no, she of course she knows. Oo.
Nakikita ko yung mga anak niyo.
Yes, oo. Oo.
Pero yun nga, um, yung mga fans naman, sabi nila, sana someday makita namin Ricky uh, and Jackie Lou with uh, Ara, Arabella, no? Pero parang ngayon, magkaiba kasi kayong network eh.
Hindi naman, magkasama kami ngayon.
Um,
So, sa G M A kami ngayon pareho.
hindi, I mean si ano, si Ara, si Arabella.
Ah, si ah, ah, si Ara, oo. Kami ni Jackie nasa ano oo, oo.
Kasi F P J's Batang Quiapo siya kay ni Jackie do.
Star Magic siya, eh, oo.
Oo, di ba? Oh, pero sana no, ah, ka- lalo na ngayon wala na network war. Sana no, ah, dumating yung pagkakataon na makasama niyo ni Jackie siya kahit isang guesting.
Wala na, yeah. Yes. In ano hindi, maganda kahit nga isang indie film, eh, na oh, 'di ba marami marami naman ginagawa ngayon, eh, na indie film, eh.
Ah, oo. Yeah.
So, calling all producers.
Kasi yun nga, oh, okay kayo ni Jackie, eh, di ba?
<laughs> Okey naman, oo, na ano, umaarte naman kami, eh.